Okay na. Ready? Ano ang least common multiple sang 24 kag 36? Buot silingon, paano mo siya makuha ang iya nga least common multiple? Kinahanglan kabalo ka mag-times. Ano nga sum? Buot silingon, ano nga sum? Ano ang sakto nga sabat? Ano man, paano ni-explain? Total. Ano ang total?
72.
Oh, 72. <laughs> Ano gani? Hindi ko kabalo mag-explain. Ano nga numbers ang parehas sila sabat? Na, amo na gali, Lex. So, 24 times 3 equals 72. 36 <coughs> times 2 equals 72. So, ang least common multiple sang 24 kag 36 equals 72. Di ba, sakto?
Pag may taon, ma?
Ha?
Choices.
May?
Choices.
Ah, may choices. Hay, amo na gani manami gani kung wala pa choices. Kay bal-an mo na sa isip mo. Siyempre, kung may choices, daw kadasig lang. Siyempre, buot silingon, halimbawa, ang choices ini. Ano ang least common multiple sang 24 kag 36? Halimbawa, ang choices. 65, 72, 80. Eh, di ba mas mahupos? Di ba? Mas mahupos siya pangitaon. Paano kung ang question, amo lang na iya question, ano ang least common multiple sang 24 kag 36? So, dapat mabal-an mo kung ano nga number ang total sang ini nga number. Ano ang total sini nga duwa nga parehas? Na, amo na gali, Lex. Ang parehas nga answer. So, amo to siya, 24 times 3, 72. 36 times 2, 72. Subong, ano naman ang least common multiple sang 23 kag 69? Ha? Ano?
69.
Ano?
69.
69. Yes, 69. Bakit? Kasi 23 times 3 equals 69.
69 times 1 equals 69. Very good. Amo na siya ang question. Paano kung may choices? So, mas mahupos ang may choices kay makita mo na siya. Ano ni siya man? 69 ayhan ni siya. Paano, ano i-divide ko sini man para magpareha sila answer? O, subong, ano naman ang least common multiple sang 6 kag 9? Ano ang pwede nga total nga pareha sila answer? 18. Very good. Nga man, 6 times 3 equals 18. 9 times 2 equals 18. So, 18 siya. Amo na siya ang least common multiple. Gets? So, ibalik naton ang common factor. Ano ang common factor sang, what are the common factor of 42, 49?
1.
Okay.
3.
Hindi.
1, 2, 3.
No, wala 2. Kay odd numbers ang 49, so hindi siya pwede ma-divide sa 2.
1.
Kag, duwa lang siya ka number. Ano ang pwede ma-divide sa 42?
7.
Ano ang pwede ma-divide sa 49?
7.
7 times 7, di ba? So, 1 kag 7 lang ang iya common factors. Okay. Subong, ano naman ang GCF sini? GCF sang 42 kag 49. Di ba gisabat naton? Ano tong 7? Amo na ang sabat. Ang common factor sang 42 kag 49, 1 kag 7. Ang GCF sang 42 kag 49, 7. Very good, di ba? Ano pa gid? Basta tandaan mo, ang least common multiple, ano ang iya nga sum? Buot silingon sang sum, total. Di ba? Total ina sa ang sum. Total nga pareho nga pwede mo siya sa duwa ka question. 6 kag 9, 18. Kay 6 times 3, pwede 18. 9 times 2, 18 man. Okay?
Tapos, ano, mga ano pala, subtracting fractions.